Hi mga Masters, Maestro Diony po ulit at ituloy natin ang ating panibagong video sa ating pong pag-aaral at pag-explore ng, ng BEAM powered by NEO L M S, a new way to teach and learn. For our video number three, ayan po, na-discuss na natin yung video number one natin, yung login, dashboard, tsaka profile. And then yung sa video number two, creating class, parent class, tsaka child class. Please do watch our video for that kung gusto niyo pong matutunan. And for this video naman po ay pag-aaralan natin kung paano po ba mag-create na ng lessons at yung mag-insert ng mga different mga lessons po pag kayo po ay gumagamit ng Canva, Google Slides at PowerPoint file. Ayan na po. At kung ready na po tayo, then let's go! Ayan na. So sir, pwede na po ako magsimula sa aking module one. So para po makapagsimula na tayo maglagay ng mga contents niya, mapapansin niyo po dito nakalagay zero kasi po wala pa po siyang laman. So para makag-start na po tayo maglagay ng laman, ang gawin po natin ay click na po natin to. So click. So pag click natin po yan, mag-open na po siya. Ito po yung makikita natin. So nasa lesson one po tayo, mapapansin niyo po naka-highlight siya. So sa lesson one, ano po yung gagawin natin? So wag po kayo ma-intimidate sa mga nandito. Usually po, di ba, ang ginalagay naman po natin, mga co-teachers, ay lesson natin, mga soft copy, mga videos, di ba po? And then, mga presentations po natin, either Canva, PowerPoint, or Google Slides. So ang kagandahan po dito, hindi na lang po siya basta link. Pwede na po nilang ma-access na direkta yung mga files na yon dito po sa ating pong Learning Management System, sa BEAM po natin. Okay? So sir, paano po yun? So ang gagawin ko po, ipapakita ko po dito yung paglagay po muna, yung paglalagay po natin learning materials. So usually sa dami po na nandito, ang sinasuggest ko po ay mag-start tayo dito sa page. Ito po. So dito po sa lahat na nandito, content, assignments, ayan. So usually dalawa po yan, contents. Ito, pwede pong page, pwede pong web resource, pwede pong lib- galing sa library, pwede pong file, pwede pong tool, pwedeng swarm. Then sa assignment, siyempre po, pwedeng quiz, ayan, discussion, team, Dropbox, library, essay, survey, de- debate, SCORM, Google Assignments. So for this particular video, mag-focus lang po muna tayo dun sa content, which is yung mga gusto natin gawin. So ang kiklik po muna natin para start ay yung page. Click po natin yung page. So ano title nung iyong lesson? I highly suggest po ulit mga co-teachers na pag tayo po ay gumagawa ng, ng ganito, parang sana po maganda na meron kayong parang ng introduction. Pwedeng yan po rin intro na yan ay manggaling dun sa module. Papakita ko po ng sample na po. Pwede po ilagay natin ay introduction Introduction. So, introduction. Yan lang po muna, title natin, then save. So, pag-click po natin yung save, ayan na po. Sir, ang dami naman. Tingnan po natin magiging itsura niya. Ano po? Sabi ko nga po, pag nag-click kayo, tas medyo parang nalilito po kayo, gusto niyo pong bumalik muna, punta po kayo sa left side, i-click niyo po yung lessons. Ayan, pag nalilito na po kayo, ayan na. Babalik po kayo ulit doon sa umpisa na ginawa po ninyo. Ano po? So, pag nagawa niyo na po yan, balik po kayo. Pansinin niyo po, nagkaroon na siya ng isang section. Yun na po yung ginawa natin kanina na page. So, click lang po ulit sa gitna para po mag-open siya. Ayan na po. Ito na po yung na-create nyong una introduction. Now, maganda rin po with your team sa inyo pong school, sa inyo pong grade level at parehong subject, maganda po na during your L A C session, mapagtulong-tulungan nyo po ano ba yung content natin doon sa ating Neo Learning Management System. Mas maganda, mas magiging madali ang trabaho kung nagtutulong-tulong po kayo doon sa inyong grade level. Kasi unlike po pag bawat isa lang po tayo. Ano po? Ayan. So, sir, paano po yun? Ang gagawin ko po, hindi pa po natin natapos yung first natin na page. I-click ko lang po ito ulit, yung introduction. Ayan. Ayan. So, di ba ito po yung kanina? Bumalik lang po tayo para hindi po tayo nalito. Pag nandito na po tayo mga co-teachers, ang gagawin po natin either para po ma-edit yung section na yan, yung introduction, i-click nyo po dito sa edit yan or sa baba po. So, dalawang options. Ano po? So, click po natin yung edit. Ayan na. So, ano na yung laman? Di ba po? Ano po yung laman? So, kung kayo po ay medyo nahirapan, naka ano po tayo, naka-dark background po ano. So, po pwede nyo po na i-toggle ulit yan. Pag click nyo po to, oh, magiging white po siya. Parang nasaan lang po kayo. Parang naka-Microsoft Word lang po tayo. Ano po? So, yan. Ano po? Sir, ano po ilalagay ko sa introduction? Usually po, ang maganda, pag kinlik to ng bata, may makita siya na image po at saka ng, ng text. Image lang po muna or video or text. Sir, ano po yung nakikita natin dito ng mga toolbars or buttons? Uh, isipin niyo po nasa Microsoft Word lang po kayo na magta-type po kayo ng mga information dito. Okay? So, ayan po, di ba? So, para po kayo nagta-type, nasa Word lang po. Pero dito, ang kagandahan po dito, po dito mga advanced tools. Gaya po ng, pwede po kayo mag-upload ng image. Ayan po. Ayan po. Ito po yung button para mag-upload ng image. Pwede po kayo mag-upload ng file. Pwede po na, ito po, sa mga math teachers, mga equations, mga characters. Tapos po dito, uh, insert template. Ayan po, pwede rin po kayong mag-create ng web conferencing. Ano po yung mga yan? M S Teams, Google Meet, Zoom. So pag-aralan po natin sa mga susunod na video. Pwede rin po kayo mag-record ng audio nyo para po marinig kayo ng boses ng mga estudyante po ninyo. Pwede rin po na mag-record kayo ng video. Pero ang ginawa ko po ay parang text lang po muna. Maganda po na gumawa rin tayo ng parang draft natin. Okay? So ito po yung magiging sections ko po sa aking uh, module. So pansin niyo po, meron akong intro page, so soft copy of module, then lesson presentation galing po sa Canva, lesson presentation sa Google Slide, at lesson presentation PowerPoint file. Okay? So ito po. Ito po yung gusto kong i-upload. Yan lang po. May image po ako.
Tapos, ito po. Ito po ay galing sa module. Kaya po, kinuha ko po ito sa part ng module. Pag, pwede pong basahin ng bata yan na, ah, ito pala yung, ito pala yung objectives ng lesson. Tapos, dinagdagan ko na lang po ng, are you ready to learn about motion, my dear students? Ayan, di ba po? Okay, so ang gagawin ko po, eh, naka-ready na po ang ilalagay. Sabi ko nga po, maganda na meron nandun po yung copy nyo ng inyong module. Ito po yung module one, di ba? Dito naman po yung mga information. Dito ko po kinuha. Ayan, ito po yun. Dito ko po kinuha. Di ba? Ayan, introduction. Then, sir, paano po mag-upload ng image? So, ang gusto po kasi muna, image po muna. Okay? Then, para pa makapag-upload ng image, ayan po, click nyo lang po ito. Ayan, ayan. Upload image, lalabas naman po yung pangalan ng button. And then, ang gagawin nyo po ay hanapin po, parang mag-upload po ulit. Galing po sa ating laptop or file. So, click po yung drop file here. Tapos po, hanapin ko yung image. So, alin po ba dito? Ito po yun. Okay? Yan, motion. So, all about motion siyempre. Kasi pag yung mga bata po, di ba, pag gumagalaw yung image, hindi po siya static, mas o, tas colorful pa, na, nahuhook natin sila. Okay? So, save. So, pag click po ng save, ayan, na-upload na po siya. Pag click po ng save, sino po natin, ayan na siya. So, normally po, nasa left side, di ba po? Tas nagbabago, ayan, nagmagalaw, may nagbabasketball, swimming, di ba po? So, all in motion. So, gusto ko siya, sir, ilagay sa gitna. Gagawin ko, kiklik ko lang po yung image. Ayan, pag na-click na po yung image, parang na-highlight po siya. Click ko lang po to. Align center. Pag click ko po ng align center, ayan na po siya. Sir, parang masyado pong malaki yung image. So, para po liitan yung image, i-click nyo po ulit yung image. Tapos po, scroll down. Ayan po, may makita po kayo dito square type. Then, i-long press po natin, tapos i-drag po natin sa size na gusto natin. Ayan. Di ba po? Ayan na. Tapos, ang gagawin ko na lang, may image na ako, ay magta-type na po ako ng information ngayon. Di ba po? So, maglalagay na po ako ng text. So, since may niready na po ako sa Word file, ayan, ang gagawin ko na lang po ay mag-copy. So, highlight, tapos po, copy, Control C. Sir, pwede mo mag-type na lang ng direkta? Yes po, pwede po mag-type dito ng, ng direkta. So, ang gagawin niyo lang po, pag bumalik na po kayo doon, ayan, dito po ulit tayo. Babalik po tayo, pwedeng this module, ayan, tab po tayo. Ayan, this module, ayan po. Diba? So, meron po kayong, okay, since naka-ready na po siya or galing siya sa module, i-copy niyo na lang po siya. Control C, na-copy natin, Control V. Ayan. Ayan na po. So, meron na po, nandito na po, na-upload na. Sir, pwede ko po, po yung iayos po yung, yung text? Pwede po. Pwede natin i-click dito sa taas pag may nakita kayong spaces. Ayan.
Ayan. Tapos po, sir, pwede bang lakihan? Ganun po ulit, yes. Highlight lang po. Every time na may gagawin po kayo, kailangan naka-highlight po yung gusto nyong baguhin. Ayan, i-highlight po natin. Tapos po, pili po tayo dito ng atin pong font style. Ayan. So, pag-click po natin dito, ano pong font style? Na para pong Word, para pong Microsoft Word po talaga siya. Na upgraded lang po talaga kasi meron pong mga ibang bagay na pwedeng gawin, di ba? So, halimbawa po, pinili ko ay um, ayan. Pinili po natin ay Tahoma. Ayan. So, tapos po, gusto ko sir, lakihan po ng konti para hindi po masyado maliit. So, mga fourteen po siya. Ayan. Ano po, di ba? Sir, pwede pa ba siyang ano, ayusin? Yes po, pwede po siyang ayusin. Uh, po, pwede rin natin siyang, kung gusto niyo pong i-bold siya, highlight lang po, then bold niyo po. O, ayan, ayan po siya. Okay? So, ayan po yung magiging itsura po niya sa ating first na lesson. So, pwede niyo po itong ayusin. Nasa inyo po kung gusto niyo ba pong magdagdag ng, ng inyo pong audio sa dulo. So, pwede po yan. I-click niyo lang po yung record audio. Tapos, magre-record na po kayo. So, syempre, uh, use your microphone, allow. Okay? Tapos po, pag kinlik niyo po yung record, automatic, magre-record na po kayo. So, halimbawa po, click record. Are you ready to learn more about motion, my dear students? Stop recording. Tapos po, magpa-process na po siya. Pag na-process na po siya, kailan po natin, please click save to add the audio. Save. Ayan. Ayan na po, di ba? So, ayan na po yung mangyari. Di ba po? Sir, naka ano, paano ko ito mapapakinggan? Wala pong problema. So, pag okay na po yan, okay na po yung inyong nagawa na intro, eh, at least may babasahin na po yung mga bata natin. Ang gagawin nyo na po ay scroll down nyo po dito and then click save. Okay? Click save. Yan lang po. Ito na po yung itsura po niya. Diba? May babasahin. So, pag kinlik ng bata, ay na. So, pag kinlik ko po yung kanina na, na sinave po natin na audio,
Are you ready to learn more about motion, my dear students?
oh, di ba? Stig. Yun po yung advantage natin sa ating pong uh, bagong learning management system. Actually, napakaganda po niya. So, kailangan lang po talaga natin ma-explore pa siya. Ayan. So, sir, paano po yun? May gusto po po akong i-edit. Halimbawa po, gusto kong i-edit. Pwede po yun. Pag gusto niyo po siyang i-edit, ang gagawin niyo lang po, ayan, sa baba po, nakalagay po edit. Pagbalik niyo po doon edit, ayan, so babalik po ulit kayo. Ayan, ganun lang po kasimple mga co-teachers, mga ka-masters, di ba? Napakadali po. Kung gusto niyo mag-record ng video, ganun din po. Record video. Okay? So, I highly suggest po ulit na gawa po tayo ng ating, sa first page po natin, sa first section natin, ay yung introduction natin. Pwede po yan yung mga objectives of the module. Di ba? Alright? So, click lang po save.
Ayan. And then po, meron na tayo. Pag nahihirapan po tayo ulit, ang gawin nyo lang po ay pumunta po dito sa gilid, lessons. Ayan. Click po natin, ayan na po, may one section na po tayo. So pag okay na po yung ating intro, ayan na po, meron na po ang intro. Ang next naman po na gagawin natin, mag-a-add na po, na po tayo ng lessons. <clears throat> Sir, gusto ko pong mag-upload ng ano, soft copy po ng module. Ano pong gagawin ko? Ano pong best na pwedeng gawin? Ang pwede pong gawin ulit, i-click nyo po tong add section. Pag add po ng section, you have two options po ulit. Po, pwede po na i-click po yung file. Pag file po, yan, file. Pag click nyo po yung drop file here, uh, i-upload po yung lesson or yung soft copy ng ating pong module. So, pwede po yan. So, ulitin po natin. X po, add section. Tapos po, file. Tapos po, drop file here. Ayan, tapos hanapin natin po yung module. Ayan. So, nandito po yung ating pong module. Click po natin yung P D F file ng ating pong module. Ito po yung uh, convert natin. P D F file, Word file, PowerPoint file. Ayan po. Yan na po yun actually. Po, pwede na po yan. Okay, pero papakita lang po muna natin to. So, pag-click po ng open, ayan po. So, lalabas na. Ayan. So, nakalagay po yung ano, module one uh, soft copy. So, nakalagay po ito, name. Ano po yung name? Lagay niyo po dito, module one, module one, describing motion, describing motion, module soft copy. Soft copy. Ayan, soft copy. Alright, so ayan po. Then, click po save. And then, click po save. Ayan. So, ayan na po. Ito po yung makikita ng mga bata po natin. Okay? Balik po tayo ulit doon sa ating pong left side, lessons. So, pansinin niyo po, meron tayong two sections. Click po sa gitna. Ayan. So, yung una natin, introduction. Tapos pangalawa, module one, describe motion soft copy. Yeah? So, dalawa na po. Okay? So, ang gagawin po niyan, kapag click po ng bata to, lalabas po to. Da-download po nila. Sir, may iba pa bang way para po mas mapaganda yung access niya? Pwede po. Okay? So, balik lang po tayo dito ulit. Lessons. Tapos po, click ko po sa module one. Ayan. Sir, paano naman po mag-upload ng lessons po doon sa from Canva and Google Slide po? Okay? So, paano po yun? So, ang gagawin nyo lang po ulit, i-click nyo lang po yung add section. Tapos po, page. Page po, ano, page. Ayan. Tapos po, ilagay po natin dito ay presentation. Presentation. Tapos po, Canva. Ayan. So, una po natin ay Canva presentation. Click natin, save.
Okay, so ganun po ulit ang makita natin. So pag na-click na po natin yung page na yan, click lang po natin dito, edit. Yan po sa baba, edit. Pag page po, lagi may edit. So balik po tayo ulit sa parang ginawa natin yung una, yung sa introduction, yung parang ano po, Word. Gagawin nyo lang po dito, kailangan syempre po, meron po kayong Canva na doon nyo po ginawa. Pwede kayong gumawa ng intro muna na ano, na message. Parang, hi students. Ayan. Tapos, um, below is a copy of our lesson. Ayan. Ayan. Gawin na lang po natin dito ay makuha po yung ating Canva presentation. Sir, paano po yun? So, syempre, kailangan ko pong mag-i-open yung aking Canva account kung saan nandun po yung presentation. Ayan. Pag nasa Canva na open na po yung file, make sure naka-open po yung file or yung ginawa niyo pong lesson. I-click niyo po dito sa may upper right side, yung three dots. Pag-click po ng three dots, scroll down po, hanapin si embed. Okay? So kapag hindi niyo pa po makita si embed, hanapin niyo lang po yung nakalagay see all. Okay? Basta see all. Tapos po, dapat lalabas po ito lahat ng mga pwede natin kung saan pwedeng ma- ma-share sa ating Canva presentation. Napakadami po. So, dito po natin ikihanap yung embed. Ito po, embed. Okay? Click po natin embed. Tapos po ay, ay nalalabas po ito. H T M L embed code, tsaka smart embed link. So, ito po yung kailangan natin. H T M L embed code. Embed code. So, click, na, uh, click po natin copy. Yan, copy. So, pag na-copy na po natin, balik po ulit tayo dun sa ating learning management system. So, sir, paano ko po yung i-paste? I-paste ko po lang ba dito yun? Uh, Control V. Hindi po. Mali po. Okay? So, huwag niyo pong gagawin yun. Okay? So, ang gagawin niyo po, pag ganon, ang gagawin niyo po ay i-click niyo po dito sa may, hanapin niyo po to, yung parang uh, mga arrow po. Yan. Ang tawag po dyan ay source code. Dito po natin i-paste yung code natin. Okay, so click po natin source code. Tapos po lalabas po ito. Ayan. So enter lang po natin. So pag napapansin nyo, meron po ditong nakalagay na po kasi meron tayong tinype. So enter lang po natin. Tapos po ay Control V. Ayan, naka-paste na po siya. Ano po? Ayan, pag okay na po, na-paste na natin, then okay. Then, hintayin po natin ma-embed na po mismo yung Canva. Ayan na po siya. Di ba po? Ayan. Stig. Di ba po? Ang galing. Naka-embed na po dito yung ating presentation from Canva. At ang kagandahan po dito, papansinin niyo po, ayan.
Po, pwede po niya, yung bata, ayan po, next, next na lang po niyan. Okay? So, next. So, para na rin po siya nag-aaral doon po mismo sa NEO L M S. Okay? So, kahit wala po siyang Canva account, tayo po kasi yung may Canva account, pwede po nila ma-access yung mga activities na ginawa natin. Di ba po? Ang galing. Ayan, yun po yung kagandahan talaga ni NEO L M S, ni ating BEAM. Kasi napaka daming pwede natin gawin para mas ma-engage natin yung mga bata po natin, yung mga estudyante po natin. Okay? So pag okay na po yan, gawin po natin ay click na lang po yung save. Ayan. Di ba po? So, meron na po kayong lesson. Di ba? Ang ganda? Alright. Stig. So nakapag-upload na po tayo. So pwede niyo pong i-edit yan para may spacer ah. At tanggalin ko nga yung space. Then, i-click lang natin lagi save. Huwag niyo pong kalimutan na pag may ginawa po, save. Alright. Ganun po. Meron na po tayong lesson from Canva. Okay? Sir, paano po yun? Wala po akong Canva. Meron po akong Google Slide. Paano ko po yun i-add po dito? So, ganun po ulit. Gawin niyo lang po ulit. Punta po sa gilid. Ayan, then lessons. Tapos po, i-click yan sa gitna, yung first lesson po natin. Tapos po, i-click natin itong add section. Ulit, add section. Ganun po ulit, page. Then, title niya, ganun, presentation, presentation. Tapos, kaya po natin ay Google Slides. Google Slides. Ayan. Tapos po, click na natin save. Okay. So, parang ganun po kanina, kailangan din po natin makuha yung embedded code doon po sa Google Slide. So, yun lang naman po ang kailangan natin, makuha yung embedded code. So, para po ma-edit to, ganun po ulit, click edit sa baba. Tapos, ganun po. Kagaya kanina, hi students. Hi students. Ayan, tapos, i-type nyo na lang po yung gusto nyo i-type. Wala naman pong problema dyan. Tapos po, pupunta na tayo dun sa ating Google Slides naman po ngayon, di ba? Kasi nandun po yung presentation natin. So, nandito na po tayo sa ating Google Drive. Open po natin yung file natin. Ayan po. So, ito po yung ating Google Slides na ginawa. So, ayan po. So, halimbawa po ito yung nandito yung presentation nyo. So, para po makuha nyo yung embed code ng inyo pong Google Slide, ang gagawin nyo lang po ay i-click nyo lang po dito sa file. Okay. Then, kailangan nyo po kasi na ma-publish to sa web para po magkaroon po kayo ng embed code. So, click lang po yung publish to the web. So, ulitin po natin. Naka-open po yung Google Slide. Tapos, punta po sa may upper left side, file. Tapos po, hanapin po yung publish to the web. Publish to the web. Pag-click po ng publish to the web, ayan na po. So, kailangan po natin siyang i-click yung publish. Ayan. So, pag na-click mo yung publish, then okay.
Ayan po. So mapapansin niyo po dito na pag kinlik niyo po yung embed, ayan po, magkakaroon na po siya ng code. Ito po yung embedded code na kailangan natin. Yan. Yan po yun. Okay? So, ang gawin po natin, i-copy po natin. Pwede niyo pong i-click tong start slideshow as soon as the player loads. Meron, pwede po yan. Restart the slideshow after the last slide po, pwede po yan. Pwede niyo pong i-check. Ayan, or uncheck. It's up to you po. Okay? Then, i-click po natin ito. Then, pag na-highlight na po siya, right-click, copy. Okay, make sure na copy po natin. Ano po? Tapos, punta na po tayo dun sa atin pong Neo. Ayan. Ayan na po. Then, wag po natin ipa-paste. Sabi ko nga po, dito po tayo pupunta sa source code. Ayan po, source code. Tapos, enter lang po ng isa. Tapos po ay Control V. Ayan, or paste. Ayan na po. Ito po yung embedded code galing sa Google Slide. Then, click po OK. And then, ayan. Ganyan na po siya. Diba po? So, meron na po tayong lesson. So, pag kinlik ko po dito, ayan. Ayan po siya. Ayan. Alright. Diba po? Astig. So, nakapag-upload na po tayo. Pwede na po mag-aral din yung mga bata natin during the asynchronous time. Tapos po, huwag po kakalimutan, i-click po yung save sa baba. Ayan na po. Alright. Diba? So, napakaganda po. Napakaganda po talaga ni Neo. Okay. So, nakapag-upload na po tayo sa, na from Canva. Nakapag-upload na po tayo from Google Slides. Sir, paano po pag wala po akong ano, Google Slides tsaka Canva, pero PowerPoint file po? So, ulitin po natin. Ganun po ulit. Balik po dito sa taas. Then, lessons. Pag nawawala po kayo, nalilito na po kayo, punta lang po kayo dito sa lessons. At babalik po kayo sa pinakaumpisa. Then, mapapansin niyo po, dito pa lang po ako gumagawa sa una, sa module one. Alright? And then po, ayan na. Meron akong introduction, meron akong module one, describing motion soft copy, may presentation ako from Canva, may presentation ako from Google Slides. Sir, paano po yung PowerPoint file? So actually, sa PowerPoint file, po pwede po two ways. Pwede pong add section, add section po ulit tayo. Po pwede po file, yung file na po mismo. File, ayan po. Tapos po, drop files here. Tapos po ay, yan, yung PowerPoint file. Naka PowerPoint po yan. And then, open. Ayan na po. I-upload na po yan sa Neo, sa Beam po natin. Tapos po ay, lagay po natin dito, ganun po ulit, presentation, presentation, PowerPoint. Ayan. And then, save.
Ayan. So, ganito po yan. Okay? So, pag mapapansin niyo po, ganito lang po siya. Hindi kagaya po sa Canva tsaka slide, automatic po nakikita ng bata. So, pag ganito po kasi file, pag kinlik po na to, pwede pong i-download naman po ng bata. Tapos, pag-aralan niya sa cellphone niya na po pagka-download niya. So, sir, ano po ang inyong suggestions para doon? So, para pag gusto niyo po na parang maging ganun po sa first two natin na upload from Canva tsaka Google Slide, I suggest po na i-upload nyo na sa inyo pong Google Drive yung inyo pong mga uh, PowerPoint presentation para po ma-convert siya into Google Slides. Then, from that po, pwede nyo na po na kunin yung embed code or embedded code para po ma-upload dito. Okay? Para po maging ganito ang style niya. Ayan. So, galing po sa Google Slides. Diba po? Sir, paano po mag-upload ng PowerPoint sa Google Slides? Ayan. So, nasa Google Drive account po tayo. I-click lang po natin sa may sa folder kung saan nyo po gustong i-upload. Right-click lang po. Right-click. Pag right-click po, file upload. Ayan, file upload po. Tapos po, hanapin nyo na po yung PowerPoint file. Pag-click po ng PowerPoint file, ayan po, and then open. So, i-upload na po yan sa Google Drive. Once na-upload na po yan sa Google Drive, pwede nyo na po siyang kunin yung embedded code. Diba? Ayan. So, na-upload na po siya sa inyo pong Google Drive. So, open nyo na lang po yan. Pag open nyo po ng file, automatic po ay ma-open na po siya through the Google Slide. Okay? Ayan po. So, once na na-open nyo na po siya sa, inyo, sa Google Slide, so click nyo lang po ulit file, tapos po publish to the web. Ayan po, gaya ng ginawa natin kanina. So, publish nyo na lang po. Ayan, pag-click nyo po yung publish dito, then get the embed code. Ayan. Then, copy nyo na po. Diba? Ganun lang po kasimple mga kamasters co-teachers. So, balik po tayo. Ayan na. Balik po tayo dun sa ating lessons para po makita natin yung overview natin. Ayan, right click, then lessons. Ayan po. Diba? So, ang ganda po, nagsisimula na po, nagkakaroon na po ng laman yung ating pong BEAM, yung ating pong Learning Management System. So, click lang po natin para makita natin. So, ito na po yun. Okay. So, yan po mga co-teachers. Sana po ay may natutunan po tayo sa video na to tungkol po dun sa pag-upload ng mga lessons po natin from Canva, from Google Slides, and from PowerPoint. Same din po sa paggawa ng introduction. Okay? So, I highly suggest po mga co-teachers na when we do it, laging i-plan natin na yung ano po ba yung sa tingin natin mas mas maiengganyo, makukuha natin yung attention ng mga bata natin. So, since mga bata po yung main clientele natin, so gusto natin na nai-enjoy din po nila yung learning management system. And with that, thank you so much again po sa panonood po sa ating video. Um, antabay po sa next video po na gagawin natin. Um, see you po sa ating next NEO L M S video series. Thank you so much po.